Tiga, tayo ay naputulan ng kadena dito sa ano ba to? Santa Rosa na to, malapit sa may tulay. Ayun na at nag-o-operation gawa na sila. Yung ating kadena. Papaariin na natin mga kachika yon dahil wala nang bukas na bilihan ng kadena. Bukas papalitan ko na yan.
Mahigpit pala, kaya pala tanggal eh.
Opo.
Hindi, palitin na, palitin.
<laughs>
Ah, kasi hindi iikot yan pag napatukod yung gulong.
Kaya nga. <laughs> Sinusuot na ang kadena. Kaya wala kaming dalang tools.
Kaso wala kami pala ng bote.
Wala na kasi mabilhan ng kadena kasi gabi na. Kaya pwede na siguro yan.
Hindi, matalim na
Bago lang naman yung ating kadena.
Alabas, di, di.
Gawa. Hindi mabilis ang gawa na. Salamat kay kuya naka-yellow, kay kuya ding naka-black. Tinulungan tayo.
Ano
Lagay daw sa toolbox, bukas na ikakabit ito. Uwi sa bahay. Tapos na rin. Yung kadena na yan. Talaga lang.
Yeah, kahit talaga, pudpud na po yung ano eh.
Yung, hindi, ako, may adjustment na pa rin yata. Wala, o sagad na.
Di pa, pag binaba po yan eh, ah, ano po yan eh, baba natin.
Oo, oh, nga, ibig mo, ayan, sagad mo ng konti, malulutangin mo rin ng bagyan ng konti. Ayan, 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 ganyan lang, ha. Yan lang yung regular na talagang kanya. Kasi,
Mm-hmm.
Aba, di ako may hindi talaga ako mekaniko at meron lang ako.
Kadena naputol. Palitan bukas yan. Papalitan na bago. Mm, tatapos na. Nga naman, nga naman. Si one two five ko naman eh may pasira effect pa sa daan.
Babayad.
Nakabit na. Lalangisan na lang. Thank you kay kuya. Mm, tapos na. Thank you.